Kamusta ka na? Ako? Okay naman ako. May maayos akong trabaho. Manager ako sa Saber Company and nakapagpatayo na ako ng sarili kong bahay. Yung bahay na yun ay sana magiging bahay natin. Ikaw, kamusta ka na? Ah, may anak ka na pala. Ah, I'm happy for you. Hindi, okay lang ako. Masaya ako kasi may sarili ka na pamilya. Ah, gusto ko lang malaman bakit hindi ka na nagparamdam after ng Pasko. Ba't hindi ka na nagparamdam pagkatapos nun? Ah, yun ba yung dahilan kung bakit hindi ka na nagparamdam? Alam mo ba, isang taon akong naghintay. Isang taon kong hinintay yung text mo, yung paramdam mo, yung email mo. Isang taon kitang inisip. Tapos malalaman ko, ngayon, kaya ka hindi nagparamdam dahil buntis ka at iba yung ama? Wala. Okay ako. Ikaw, kamusta naman ang pagkakaroon ng anak? Kamusta naman ang buhay mo? Ah, so, nahihirapan ka kasi may mga anak ka na, tas hindi mo pa masustentuhan yung pamilya mo? Ah, alam mo ba, nagpatayo ako ng bahay para sa atin dalawa. May mga business na tayo. Kaso, wala eh. Ganun talaga ang buhay. Gusto ko lang naman na magkaroon tayo ng closure. Oo. Gusto lang kitang kamustahin.